Abay nagulat nga ang buong arena sa ginawa ng Iverson two point oh ng Hornets na si Tre Mann, pati na rin si LaMelo Ball. Grabe din ang kanyang ginawa dito mga idol, pati nga head coach nila ay hindi makapaniwala sa nangyari. At dito'y first time nga naranasan ni Tre Mann ang bagay na ito, binangko pero bumawi. Dalawang bata at rebuilding team sa N B A magbabakbakan ngayong araw, Charlotte Hornets versus Detroit Pistons. Well, umpisahan agad natin yan in the first quarter kung saan maganda nga ang opensa dito ng home team at tulong-tulong nga sila. Sina LaMelo Ball at Brandon Miller tig five points agad, timeout dito ang Pistons. Itong si Cade nagulat nga sa sobrang wide open siya, airball ang ginawa. And after the timeout mga idol, abay hindi nga humupa ang magandang opensa ng Charlotte Hornets. Back-to-back three-pointers pa si Cody Martin. Then pagpasok ni Tre Mann, first shot, first basket agad. Pero ang Detroit naman kahit papano sa huling mga minuto ay nakabawi nga dito at nadikit ang kanilang sarili, thirty-three to twenty-seven ang score. Mag-aaway pa nga rin dito ang Hornets at Pistons player nagkatulakan. At sa second quarter naman natin, Malik Beasley binuhat nga ang opensa ng kanyang team at dinikit na nga sila ng tuluyan, binigyan niya pa ng lamang after ng three-pointer niya dito. Pero pagpasok nga nila LaMelo Ball, agaran nga siyang sumagot dito sa run ng mga dayo para bawi ng lamang. Dalawang three-pointers yan, tapos dalawang assist na naging three-pointers din. Lamang ng Hornets fifty-eight to fifty. Timeout nga ang Detroit dyan. Naging sampu pa nga ang lamang nila dyan after ng tough layup dito ni LaMelo Ball. Pero gaya nga ng sa first quarter at the last minutes ay nakabawi nga itong mga dayo, nadikit ang kanilang sarili. sixty-three to fifty-nine, four-point game na lamang tayo after the first half. At sa ating third quarter naman, big run sa umpisang ginawa ng Charlotte dito dahil malamya nga ang depensa ng Pistons. Balik tuloy sa sampu ang lamang sa kanila. Ginawa pa yung fourteen point lead pero nagising na nga dito ang team ng Charlotte Hornets. Tumaas ang kanilang energy sa paglalaro kaya naman nakipagsabayan na sila dito sa team ng Hornets. Pero itong sila LaMelo Ball biglang ang nag-take over mode. Grabe, unstoppable nga sa scoring and playmaking ang ginawa. nineteen points lang lamang nila. Kaso nadali nga siya dito, bagsak nga siya. Pero after niyan, ginulat niya ang buong arena hiyawan matapos nga ng kanyang impossible shot na ito. Pati nga ang kanyang coach nagulat mga idol sa three-pointer ngang ito ni LaMelo Ball. At ito namang si Tre Mann, isang minuto pa lamang pinapasok, nilabas na agad dahil nga sa mga defensive mistakes niya. First time niya nga itong naranasan. At sa pagtatapos ng ating three quarters, lamang itong ang team ng Charlotte ninety-three to seventy-nine, fourteen point lead. At sa ating fourth quarter, ang fourteen point lead nga netong team ng Hornets ginawa na lang ten point lead netong ang Pistons, pero hindi na nga hinahayaan pa ng home team na makadikit pa nga sila dito nga sa laban. Score natin one oh three to ninety-three with six minutes left at itong si Tre Mann, another poster dunk ang ibinabalak kaso na foul.
At matapos yan ay binangko na nga ito nga si Tre Mann ang dahil worst game nga ang kanyang tinatala sa laban nga ito against the Pistons. At ang Pistons naman dito mga idol, unti-unti ngang dumidikit sa Charlotte. Ang score natin one oh seven to one oh two, five point game with three minutes left. At naging clutch basket versus clutch baskets nga nangyari dito mga idol hanggang sa naging tied ang ating laban at sa possible game winning shot sana ni LaMelo ay namintis niya nga ito overtime. At sa ating overtime naman, LaMelo Ball fouled out agad sa first seconds pa lamang, offensive foul. Si Tre Mann ngang ipinalit sa kanya at defensive stop agad ang ginawa dito ni Tre Mann, tapos umiscore on the other end para palamangin na ang kanyang team, tapos another defensive play ang ginawa nga dito ng Iverson two point oh ng Hornets, one thirteen one twelve ang score with one minute left. At matapos yan, tinulungan na nga ni Brandon Miller ito nga si Tre Mann para nga kuhanin ng panalo, clutch overtime win para nga sa Hornets.